Hello mga ka-B C Mind. So ngayon mag-testing tayo sa solenoid valve na winawiring nga natin. So yan. So ang pag, ah, paggana dito ay supplyan natin ng ah, twenty-four volts na ah, battery. So subukan muna natin kung gagana ito sa twelve volts battery. Pero ito ay twenty-four volts. So malalaman natin na gumagana ang solenoid valve, tama ang pag-wiring natin kapag nag-trigger itong pin. Kapag meron ng supply, automatic tataas itong pin na nasa loob. So ganyan gumagana ang solenoid valve. So unang gawin natin, yung isang battery muna ilagay natin. Yan. Kita natin yan, plus minus o red, black. Try natin. Uh, pag nag-trigger ito, yan. Tingnan natin mabuti. Kapag tataas yan, sinuplayan natin ng uh, twelve volts. So ibig sabihin, gagana siya kahit twelve volts lang. So tingnan maigi yung pin na yan. Lagay ko na yung supply na twelve volts. Okay. Yan. So ibig sabihin, ang solenoid valve na ito ay gagana siya kahit twelve volts lang ang supply nito. So ngayon, kapag naikabit na ito sa uh, gas suppression cylinder, yung pag-trigger ng pin na yan, yan ang dahilan na tatama doon sa uh, butas ng cylinder na may pin din doon, itulak niya para uh, mag-release ng uh, gas suppression. So yan ang gamit ng solenoid valve na ito. Function nito ay control. So ito ay gumagana ng twelve volts. Kapag nakataas na yan, ibig sabihin nag-trigger na yan. So paano ito i-reset? So gamit ng oh, plier, idiin lang ito ng uh, todo para babalik sa normal niya. Pause natin yan. Yan. So kailangan ng malakas na pagdiin. Yan. Naibalik na natin. So mahirap i-reset ito. Uh, matigas. So kailangan ng puwersa para bumalik ito sa normal niya. So ganyan ang pag-testing nito. Okay?